Ayun po, tayo po ay magbabaka sakali po ulit din sa ating kamatisan. Oh. At tayo makaharvest ng ilan na. Gawa po ng hindi po mapupul harvest na lahatan. Oh. Ay kahit nga po yung malawakan ay parang halaw pa rin at kakaunti pa rin po nakukuha ay. Yan oh. Harvest po tayo oh. Basta makinis, pwede na. Hmm. Doon pa po tayo sa bandang yan pa oh. Maigi rin po maisama sa ating deliver. Oh. Hindi rin gumaling oh, gumanda. May papaya din naman din pala oh. Sana nga magaling kung siya magbubunga po ba. Yan ang ano po, anong hindi kagandahan ari. Oh. Yan po'y gawa ng init, init at ulan. Kaya nagkagarto itong ating ano halaman. Matinding matinding init, matinding matinding ulan. Ayos din po naman oh. Yan po ay nasunod na natin sa patabaay oh. Nasunod na sa balag, nasunod na sa tali. Panahon lang po ang nag-ano. Kumbaga ayos din po naman. Talagang ika nga sabi ko sa inyo, tagasunod lang ang kataay. Oh. Ano po ating ma-deliver? Oh. Oh, ayos ako aray. Aling eh, tatlong kilo lima ah, oh. Ayan po, sa talong po naman. Para siya nating sama-samahin sa deliver. Oh.
Yun pa, oh, dami sa kabila. Hmm. Ganito po lagi, ano. Mamay green, oh. Kakaunti. Maigrin po yan. Kung sa apoy ay baga, pala ang oh, hindi pa siklab. At ilagay reject.
Eh. Bakit, Meng Meng? Ha? Ay, huwag mo ano yung camera, Meng Meng. Madami rin naman pala, oh. Are, bulok. Sabi na, oh. Are, kang na rin may kaunting ano. Ay, hindi, oh. Pang-ulam. Akin chinecheck, inuusisa din po at gawa ng ganun din naman. Kung maginasunod rin po naman sila sa presyo. Pagka ano. Mm. Talong. Tapos, ari po yung ating kangkong. Sa kamatis. Marami po maliliit. Reject. O bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, sang tao'y katumbas na. Miss kita, umiss kita. Bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento? Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, miss kita, miss kita.
Bakit, Meng? Manghihirang ka rin. Hmm. Ara, reject na rin kasunod. Oh. Yan. Yung pong iba, may binibenta nating mura. Yung iba, pinamimigay na natin. Oh. Pero yan po ay dumaan sa lahat sa tamang proseso. Diniligan, inisprayan, pinatabaan. Oh. Ya, oh, tara po, ayos na ito. Oh. Yari na. Kaya may dalawang kilo. Tig dalawang kilo. Tapos si kangkong. Tara po. May tanim na po yung ibang palayan dito. Yan, ang mga nauuna. Oh. May tanim na po ang palayan. Ari po ang ating kalakal. Oh. Kaya ito pala, may tanim na rin palayan po. Oh. Yan, kadadaan, kadadaan po natin. Oh, may tanim na. Kumbaga makikita po naman yan sa ating episode. Yan yung mga nababago po sa ating paligid. Oh. Ito, may tanim na rin. Oh. Parang kailan lang, kaani lang ano po. Oh. Panimula na po ulit. Ay, susunod na rin yan sa mga yan. Lalaki ng Rhode Island, no? May tanim na rin, oh. Kuya Gob, makikiraan daw na isa tating ipupwisto ardiyan. Yan. Paabala ng isa, ha.
Ano ba yung kangkong?
Kangkong.
Ah, oo.
Kumadad yan. Maya-maya ulit, tara na may five minutes.